Pinutulan kong bangs ko kasi sagabal na sa mukha ko, sagabal na sa mata ko. Lalo na kung nagagarden ako. Pero parang napaigsi yata. Ala. Napaigsi yata pagkaputol. Madali lang kasi magtaas ang buhok ko. Tapos, tamad na ako magpunta sa parlor. Kaya ako na lang nagputol. Wala. Maigsi na yata. Ay, Diyos mio. Kung wala lang sana ako trabaho, gusto ko rin taas ang buhok. Pero marami kasi akong ginagawa. Palagi ako nag-garden. Paputulan ko na lang kaya maigsi pati sa likod. Kasi maigsi na dito sa bangs.
Ano kaya kung paputulan ko na lang, paiksian ko na lang pati sa likod? Kailangan na talaga magpa-parlor. Iba talaga kung... Pero tamad na kasi ako magpunta. Okay na siguro to. Dito lang naman ako sa bahay. Okay na yan.